Traffic. Bigay ka na, boy. Diyan, diyan, diyan. Yan. Taas. Makitid lang kasi daan dyan. Eh, hindi makadaan ng truck dyan. Bitukang manok.
Hirap na hirap na sa ahon yung truck na to. Ayan, convoy ko ulit si, ano, si Rex. Ayan sa likod ko. Nako, si Kabayan. Siraan yata si Kabayan ah. D L T V. Anong number na ito? fourteen thirty-one. Yung Kabayan yata, ayan ah. Hirap na hirap sa ahon. Magaan lang yung karga ko. Oh, hindi siya kaahon ko, ano. Kintalo. Oh, kailangan mo talaga maglo. Kasi pag primera ha, hindi na kaya. Kaya nakakintalo tayo, ahon. So R P M natin. Kaya nasa fifteen lang. Lakas. Puton. Puton truck. Ayan o. Ano yung pangarga niyan? Mga palita siguro pangarga niyan. Baka magaan lang pangarga niya. Palita o plywood. Sinibak yung jack ng Foton. Ayan, Eric, malakas yan. Isuzu D-Max. Ano yan eh? twelve T D. Ano, may muntik sana mahulog dyan, oh. Kasi nga ni Buddy.
Ang bigat ng pangarga niya, no? Six-wheeler lang ang traktor niya. Ito, dami nabibitin dito sa kalsada na to eh. Pangit kasi. Mataw si ano, oh. Puto, no? Ito na agad. Ito, kaya kong sibakin din to. Parehas kami gumagapang. <laughs> Ano yan? Isuzu yata ito. Sibakin din kita. Ano? <laughs> Ano yan, Isuzu? Puso. Ah, Puso, Super Great. Silver Star. Stop over ng sil ano, mga bus. Ah, sisibakin ako ni ano, Isuzu. D-Max. <laughs> Ayaw overtake. Hindi obra sa ahon to. Ayun na. Sinibak na ako ni Isuzu D-Max. <laughs> Nalakas sa ahon yan. Bago kasi ang makina niyan.
Nasisiw lang ang ahon. Parehas lang kami ng karga, magaan lang. Finished product. So, wala na tong jack na to. Kailangan na siguro na tong ano, i-calibrate. Sibak tayo ng Isuzu D-Max. Ayun na siya, oh. <laughs> Nagbagal. May pwede kasi biritin niya kasi bumubulwak na ang radiator niyan eh. Tuto, no? Nandun din. Lalay lang tayo sa ahon. Alanganin yung ano nila. Alanganin yung parada nila dyan. Kurbada to.